Majority Leader.
Madam Speaker, I move that we suspend session until tomorrow, September seventeenth at three o'clock in the afternoon.
Session suspended until tomorrow, September seventeenth at three P M.
Mabilis na sinuspinde ang sesyon sa Kamara ngayong araw matapos lamang isa-isahin ang ilang reference of business. May mga ulat na lumalabas na may kinalaman sa liderato, partikular sa nakatakda umanong pagli-leave ni House Speaker Martin Romualdez at sinasabing may ibang papalit sa kanya. Kabilang sa mga lumutang na pangalan ay si House Deputy Speaker Bodjie Dy. Sabi ni Navotas City Representative Toby Tiangco, wala silang nalalaman at naghihintay lang din ng development. Ngunit kung may usapan man ng palitan ng liderato, hindi na raw siya interesado kaya huwag nang isama ang kanyang pangalan.
I don't think a leave would look good. Because a leave means kung mag-leave ka ngayon, bumalik ka bukas, yun ang ibig sabihin ng leave, di ba? So, bakit naman hindi tanggapin ng tao yan? Decline na ako last, um, the previous Saturday pa lang, nung tinawagan ako ni Albee, sabi ko, huwag na, siya na. Um, uh, Thursday, um, Wednesday, Thursday last week, may mga nagtatanong sa akin um, if I would reconsider. I've already said na wala na, hindi na, wag na nila ako isama doon. Kasi pangit eh, di ba? Baka sa, I, I was the most vocal about this issue. Baka naman sabihin na ginamit ko lang yung issue para maging speaker ako, di ba?
Pinakainteresado sa speakership si Cavite Representative Kiko Barzaga na nahaharap ngayon sa ethics complaint dahil sa mga ikinilos nito at sunod-sunod na post sa social media. Giit ni Barzaga, may mga nagpahayag na ng suporta sa kanya kaya tuloy ang paghamon kay Romualdez.
We're getting there. Just wait and see. They do not know how angry the people are. I'm aware that it just takes one wrong step by either the A F P, the P N P, or the protesters for this to escalate and blow out of proportion. And I wish for that not to happen. And in case that does happen, I wish that we would take the necessary steps to minimize the damage, even if anything should happen to our government institutions.
Sinang-ayunan naman ni Vice President Sara Duterte ang mga hakbang ni Barzaga. Punto ni Duterte, marami ng mga isyong bumabalot lalo na sa budget at mistulang nagkamali umano ng piniling House Speaker si Pangulong Bongbong Marcos.
Oh, dapat lang. Dapat lang talaga. Ah, dahil nakita niyo naman yung budget eh, twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five. Malamang agawan na naman yan ng budget ah, sa twenty twenty-six. At lahat yung mga past ah, budgets natin, nakita natin na it was under the leader- leadership of um, Speaker Martin Romualdez.
Bagamat may mga kumakalat na balita, nauna nang itinanggi ng House leadership ang pagpapalit ng speaker dahil malakas pa rin umano ang suporta ni Romualdez. Sa katunayan, may mga kongresista mula sa Negros Island Region na naglabas ng manifesto bilang suporta kay Romualdez. Pinulong din ni Romualdez ang mga pinuno ng komite sa Kamara upang talakayin ang patas at transparent na pagtugon sa issue ng flood control projects. Noong nakaraang linggo lang, nagpulong sina Romualdez at House Majority Leader Sandro Marcos kasama ang party leaders sa Kamara.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.